Saw, labsaw. Way lami. Good morning. Gagawa tayo ng coffee. Ito yung ating, ito yung sinasabi ko na ako din ang may gawa ng coffee ko. Ito ang gumawa ng coffee na ito. Ito, ito yung ginawa natin. Coffee. Ito ng dalawang ganito guys. Dalawang sip ang coffee. Mapakla. Mapait! Kasi mapait ng buhay. So, ang atong tubig dahil one hundred percent ang yung init. Lagyan natin tubig. Ayan, puno na, puno na siya. Mistake. Mistake ito eh. Parang gusto ko siya itapon kasi madami, madami. Hindi ko yan kayang ubusin. Ito, wala na tong lasa. Kasi siya masyadong black. Tikman natin kasi mali yung pagkagawa ko eh. Kasi first time ko kasi itong gawin. Ginawa kong tea. Parang tanga lang. Wala talagang pait. Wala <laughs> talaga siyang pait kasi nga marami yung tubig. So, labsaw, labsaw. Way lami. Ang coffee na ito is from Negros, fresh from the tree. Then, ginbulad. After gibulad, gisangag na ko siya. After na ko gisangag, then gi food processor na ko siya. Ako siyang gi crush like this. Diri oh, like coffee maker si Amo. So, ako siyang gi uh, coffee grinder. May coffee grinder si Amo. So, ako siyang gi-grind. Then, naging ganito na siya. Granules. Ayan. Hindi siya masyadong granules. Way lami. Gawa tayo ng tamang kape. Okay. Gawa lang tayo ng isang ganito lang. Isang ganito. Ay, dagdagan na lang ito. Duha para itong siya ito. Okay? Take two tayo kasi nga palpak ang ginawa natin kape. Ano ba naman yan? Okay. So, dito tayo magsukat ng tubig para hindi na talaga tayo lalagpas pa. So, ito yung tubig. Then, ato siya i-pour dito. Yan. Ganyan lang siya dapat. Oh. Yan. Ayan, five minutes na. So, ato na siyang i-balhin. For me, tama na yung five minutes.
A few moments later.
So, ayan. Ito na yung ating coffee. Okay. Okay siya. Tamang-tama lang. Kain tayo.